Ming Ming! Ayan o. Hello! Ming, gusto mo kumain? Ay, kawawa. Ayan o, kawawa. Ay, ito na, bigyan kita pagkain. Diyan ka lang. Oh. Ayan. Kawawa naman, oh guys, oh. Hmm. Kainin mo yan, ah. Bye-bye. Sa ilalim ng kotse. May pusa. Hi! Oh, kawawa. Sobrang payat, guys, oh. Aroy. Oh, ito na, papakainin na kita, ha? Kawawa naman. Sobrang payat. Opo. Oh, kain ka na, dali. Ay, naku po. Huwag kang aalis dito, ha? Power cut itong pagkain ngayon, guys, kasi ayaw ni Maymay ng ibang... Huwag kang aalis dito para lagi kitang pakakainin, ha? Ay, kawawa po, oh. Okay, sobrang payat ba? Diyos ko po. Ayun, kain na ikaw doon, baby. Ayun na po, kain na po. Ito po, oh. O, sige na, kainin mo na to. Aray, grabe, oh. Agoy, kapayat na pusa. O, kain na, kain na. Ay, kawawa naman. Sige, kainin mo yan, baby, ha? Huwag ka lang, ha? Huwag kang aalis dyan. Pakakainin kita ulit. Kawawa, guys, oh. Sobra payat. Sobrang payat, oh. Sige na, kain na. Kawawa naman. Basta hindi lang aalis dito, pakakainin ko ito ng pakakain tataba to. Oh, kawawa. Oh.